Kamusta mga maka full court, halina't pag-usapan natin yung ginawa ni LeBron at Anthony Davis na pinagalitan si Dalton Knecht. Pero bago yan, pag-usapan na muna natin yung mainit na pangalan sa trade block. Ang Los Angeles Lakers ay isang mas pinahusay na koponan mula noong nakaraang taon sa unang season ni head coach J J Redick bilang head coach. Si Anthony Davis ay naglalaro sa isang antas ng M V P, si LeBron James ay hindi nagpapakita ng mga palatandaan ng pagbagal, at ang Lakers ay mukhang isang koponan sa playoff sa Western Conference. At the same time, hindi sila mukhang malapit sa pagiging championship contender. Sa isang puno ng Western Conference, kailangan pa ring mag-upgrade ng Lakers sa kanilang roster para seryosong hamunin ang N B A Finals. Iyon ang dahilan kung bakit ang mga tagahanga ng Lakers ay lubos na umaasa sa mga makabuluhang hakbang sa deadline ng kalakalan. Tinalakay kamakailan ni Jovan Buha ng The Athletic kung ano ang dapat nating asahan mula kay G M Rob Pelinka sa mga darating na buwan. Sa kanyang pinakabagong episode ng Mailbag, kinilala ni Buha si Gabe Vincent bilang ang malamang na matrade ang Laker ngayong season. Sinundan siya ng kapwa point guard na si D'Angelo Russell. Si Gabe Vincent ay kumikita ng labing isang milyon para sa twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five season, habang si D'Angelo Russell ay kumikita ng eighteen point six milyon. Ang pagsasama-sama ng dalawang sahod na iyon sa draft compensation ay maaaring gawing starter caliber player ang Lakers sa deadline. Maaaring kabilang sa mga potensyal na kandidato ang mga veterano tulad nina Jerami Grant, Cam Johnson, at Kyle Kuzma. Ang Lakers na nagnanais na lumipat mula kay Gabe Vincent ay tiyak na mauunawaan. Matapos pumirma sa Los Angeles noong twenty twenty-three off-season, ang dating Miami Heat guard ay nagpumiglas na manatiling malusog, na nawala ang halos kabuuan ng nakaraang season. Ngayong taon, siya ay malusog ngunit patuloy na nag-shoot ng bola ng hindi maganda. Kasalukuyan siyang kumukuha ng twenty-eight point eight percent mula sa field at eighteen point eight percent mula sa downtown. Isinasaalang-alang ang napakalaking opensiba na pananagutan ni Gabe Vincent, makatuwiran na nais ng Lakers na magdala ng isang mas maaasahan at karampatang veterano sa halo. Dala na nina Austin Reaves, LeBron James, at Anthony Davis ang offensive workload, kaya kailangan lang ng Lakers na humanap ng three and D na mga manlalaro na kasya sa kanilang paligid. At samantala dito naman tayo sa naging pahayag ni Dalton Knecht. After ng game nila laban sa Pelicans, sa naging interview dito ni Dalton Knecht, ay sinabi niya ito, "It's always good to have a coach like that, a coach that is super confident in you, always wanting you to shoot the ball. Kaya, kapag pumunta ako doon at nag-shoot ng ilang mga nakakatuwang shot o isang bagay na hindi ko dapat e-shoot, palaging mabuti na si J J Redick ay nasa likod ko," sabi ni Dalton Knecht. At ang mga taong tulad ni LeBron at Anthony Davis ay palaging hinihikayat ako na e-shoot ang bola. Sinasabi nila na sinasanay ko ito sa lahat ng oras, lumabas ka lang doon at maglaro ng sobrang kumpiyansa. Yun nga ang mga sinabi ni Dalton Knecht, kaya pala biglang naghalimaw itong si Dalton Knecht dahil pinagsabihan ni LeBron at Anthony Davis na tumira ng tumira ng three-point at isipin yung mga ginagawa niya sa practice. Kaya naging malaking pagbabago ito para kay Dalton Knecht, kaya aasahan natin na sa mga susunod na game ganito pa rin ang kanyang magiging laro.